Ayan. Oy, shout out sa mga taga Bulacan dyan. Uy, tayo tuyo na.
Ay!
<laughs> Dali. Tayo tuyo na, dito baha na. Oh, dito. Baka mashoot tayo sa butas.
Yan.
Okay.
Ang sarap ng ating ano,
Oh.
biyaheng Manila. Baha.
Pwede naman tayo magtayo lang kamukha nung Michelle na baha.
Hmm, dahilan na. Kung alam lang natin ganito nadadatnan natin, eh, hindi na tayo bumili.
Oh. Uh, wala pang viewers, wala pang viewers. Mga kabaha. <laughs> Mga huwag mo ko ka rin. <laughs> Ayun o. Wow. Ayan na, lalim. Uy, aagos yan, may. Ayun, aabutin ka.
Ah, naka-experience.
Uy, uy, uy.
Oh, malalim ulit.
Diyan, diyan, gumilid ka sa sasakyan. Bumitaw ka muna sa sasakyan. <laughs> Baka makadalawa pa tayo, matangay.
Lalim.
Malalim. Uy.
Dito tayo sa gilid. Sama ka sa akin.
Yung taxi tumirik na. Naku, lalim. Hanggang bewa. Eh, hanggang tuhod. Ah, ah, ah.
Dito tayo. Medyo mababaw dito.
Unang kanto daw, ayun, kaliwa, ayun. Oh.
Grabe.
Dahan-dahan, baka may manhole eh. Uy. Ang lagay sa Quirino, Quirino Avenue.
Lagay ng panahon. Lagay ng panahon sa Quirino Avenue.
Yan.
Baka.
Dahan-dahan. Ayun, baka. Parang mga jet ski. Shout out, shout out. Shout out, Versosa Dan. Dito daw, unang kanto daw, kaliwa. Kaliwa daw tayo.
Tama na ba tayo?
Yan, oh, ayan, oh. Ang mga manginginom, oh, nagkalat ang bote. <laughs> Dito, dito. Dito.
Dito na ba tayo?
Oh, kaliwa daw, unang kanto. Kaya naluluritan sa'yo tinatanong. <laughs> Tinuro na eh. Uulitin mo pa. Doon nga ni. <laughs> Tuloy. Oh, tumirik nga yung isa.
Sana nga ni kami, sana nga ni kami, walang mabababa.
Ano, tumabi ni Manong B.
Pinasok ba yung loob mo? Bakit pinasok yung loob?
Pinasok ba?
Paamba ng loob ko eh. Shout out.
Manhole, manhole nga ang hinahanap ko. Baka mamaya eh, malusot ako.
Malusot. Manila.
Patpat, ano gusto mo ba sa lubong? Kaaway. <laughs> Saan eh? Dito. Uy, bumabarurot. Uy, bumabarurot. Dahan-dahan. Uy. Ayan pa isa. Mababasa ka. Uy, uy. Aray.